May tatlong lugar sa Mindanao na may potensyal na mapagkunan ng mina. Ito ang umano'y kasalukuyang ine-explore ng ilang kumpanyang China, galing sa China. Alamin natin sa ulat ni Aljo Bendijo.
Ang tatlong potential sites na may malaking deposito ng oil at natural gas sa Mindanao ay ang Davao to Agusan Basin, Cotabato Basin kung saan matatagpuan ang Liguasan Marsh at ang Sulu sa Tawi-Tawi. Halos lahat na ng mga potential sites na ito ay inexplored na ng mainland Chinese company Shenghong. Ang tatlong potential sites na may malaking deposito ng oil at natural gas sa Mindanao ay ang Davao to Agusan Basin, Cotabato Basin kung saan matatagpuan ang Liguasan Marsh at ang Sulu sa Tawi-Tawi. Halos lahat na ng mga potential sites na ito ay inexplored na ng mainland Chinese company Shenghong tulad ng Davao Agusan Basin. Minsan ang pinakinabangan ng Alcorn Petroleum at Petrofield noong dekada 90 ang site at nakakuha ng malaking bahagi ng natural at gas deposits. Ngunit agad itong nilisan ng dalawang kumpanya dahil mababa pa ang presyo ng langis noon sa world market at ang natural gas ay hindi pa commercially viable option. Sumunod sa Davao Agusan Basin ay ang Cotabato Basin. Matatagpuan dito malaking deposito ng natural gas at oil deposits sa Sultan sa Barongis sa bayan ng Sultan Kudarat at sa ilalim mismo ng Liguasan Marsh, ang pinakamalaking wetland area ng bansa na ngayon tinatarget na ng mga malalaking foreign oil companies. Malawak na natural gas at oil deposits din na tinatayag nasa 500 milyong bariles at 1.5 trillion cubic feet ng natural gas ang natagpuan sa ilalim ng karagatang bahagi ng Tawi-Tawi. May nakita ring malaking mineral deposits na potent source din ng oil at gas sa munisipalidad ng Mapun at Taganak sa probinsya pa rin ng Tawi-Tawi. Sa ilalim kasi ng Petroleum Act, makakalikom ang gobyerno ng 60% ng royalty ng langis o natural gas na maaaring makukuha ng mga oil companies sa mga naturang sites. Sa likod ng mga nadiskubreng mga potential oil at mineral deposits sa Mindanao, naghanap pa rin ng alternatibong mapagkukunan ng langis ang bansa upang maibsan ang pasanin ng taong bayan sa malikot na galawan ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.